Hello po guys, ano ginagawa mo sa'yo? Ah, hello guys, hello? Hello guys, anong ginagawa sa'yo? Ay narito ako sa Minecraft. Ibinag-build ko ang ang just perfectly, just perfectly po. At sana kayo ay masaya sa Minecraft. Let's go play na po. Ako naman si Nathan Gamer. At ganito ay flat para ibang build ko. Just wait. Ayan. So, ang sparkly, the sparkly, the sparkly. Ah, uh, oh, nagkamali ako ng sparkly. O, uh, um, ang build ko redstone man. Kung paano nito, pa, ah, uh, sumunod kayo sa akin ng Minecraft kung paano mag-build. Ito ha. Huwag niyo kalimutan. At sana naman buhay, uh, buhay na, buhay na sin sinabi ng mga English. Hindi ako gagawin ng mga English kahit mga baliw. Pero nga ba, hindi ko, hindi ko buhay, hindi ko buhay ng, hindi ko buhay na buhay. Kung umalis ay sisinungaling. Hindi, hindi ganyan, hindi ganyan. Ah, uh, uh, ito. Ganito. Or ganito, tatlo lang ang mga dispenser. At ganito, one, two, three, eto lang.
Ayos ka lang ba?
Eto, tatlo.
Um, palagay ko, medyo nagkamataas sa
I-break ko lang ang dalawa. Yan, yan. So,
Ay, hindi pa ba?
Ano to?
Uh,
<coughs> May ubo ko. May gamot ako.
Ano pangalan?
At
Anong pangalan mo? Chelsea.
ito ay Minecraft Pocket Edition update na po.
Chelsea. Hindi na kailangan mong magulat sa napakalakas sa bag mo.
Sa yung August thirty up, up, update na po ang Minecraft ay, ay ano to?
Siguro napaka-special ng bata. Dadalhin kita sa tahanan namin. Matutuwa ang mga kapatid namin na makilala ka. Hindi ba, Senyor?
Ay hindi gagawin ang sa August sa August the update to Minecraft is ano to? Ah, uh, zero point fifteen point nineteen. Ngayon naman, bed four na. Ito ay ito ay ngayong October eighteen. Masasagutin naman ang Minecraft ay update for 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 M C P E po, M C P E zero point seventeen point zero. So, saya tayo ng October eighteen parang update yung Minecraft. So, ano to? Yung baso. So, to ice cream machine yun to. Ang belt nito. Ito. So, ito ang mango at ubi lang. Ganito. <coughs>
Napaka-inosente.
Walang pera yung mama ko. At mamatay na lang ako. May gamot ako. Oh!
Natuwa kaming makasama ka. Ang bahay namin, bahay mo na rin. Sana mas maaga kang dumating. <laughs> Salamat.
Malapit na.
Napakabait mo.
Ayan. So, last na lang po. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Ah, paano yun? And, ah, yan.
Sino na? Nandito ka dahil nag-aalala na kami. Ayos ka lang ba?
Ayan.
Ayos ka lang.
So,
Ano ba problema mo?
complete na. Ang unang, ano to?
Kulang ka na naman ba kay Eugene?
Ah, mango.
Pinapanood siyang masuot sa bagong Si Doris, naiingit ka ba sa kanya?
Ah, ano to? Bakit? Hindi, hindi, hindi kailangan to.
Kayong dalawa magkaiba kayo.
Hindi kailangan to.
Magkatulong. Sa Eugene, nabaliw ah.
Dapat apat yun. Hindi apat.
Sensitive siya sa Imagine niyo ba siya para kunin ang bakanteng upuan?
Ah, tatlo. Tatlo.
Kaya sa kwarto mo.
Ah, yun ay three, three by four po.
Hindi naman ito Anong ginagawa mo sa buong kwarto?
Ah, saan? Ito, ganito.
Ang sorceress mula sa ibang lugar ay mananatili doon.
Ayusin ko lang pagkatapos nito.
At paalala mo, pinakamasamang nilalang na nakita sa loob. Pero you don't pinaka-sorceress yun.
Ayan.
Ako ang pinakamasamang nilalang. Ang
Ayan. So, pwede yun.
Naalala mo si Riley.
Ayan. Hindi na.
Sa
Hindi na. Hindi na pupunta yung baso.
Talagang naniniwala ka sa Ganun ka nga talaga.
Ganito, dalawa.
Huwag ka mag-alala.
Ibabalik ng one at ibabalik ng sixty-four.
Wala na siya. Mangyari ulit.
At complete na. Try natin.
Pwede pag-isipan mo muna.
Wow! Wow, ang saya! Ice cream. At isa. Wow, itong paborito ko. So, guys, thanks, thanks for watching. Kung nagpapa kung nagpapa kung nagpapa <laughs> kung nagpapa-upload kayo ng Minecraft, see you guys.
Kung pangit, kunyari
Bye na!